Yun guys, ito yung isa sa bulok ng sistema ng no contact apprehension or yung NCAP na tinatawag. Pagdating dito sa EDSA, ayan, let's say, for example, itong EDSA, magkakaroon niya ng rehabilitation. Mawawala yung isang linya, yung bus lane, tapos yung bus lane ay ililipat. So, ibig sabihin, kokonti or mababawasan ng linya dyan sa EDSA. Magkakaroon ng congestion at sobrang bigat na trapiko. Ipagpalagay na natin ay bawal talagang bumagtas dyan sa bike lane ang mga motor. Siyempre, wala na mga magagawa dahil merong nakaabang na violation sa atin. Pero isipin na lang natin na kung ang motor ay babagtas dyan sa linya or hindi kami sisingit, ibig sabihin, hahaba, lalong hahaba yung pila ng mga sasakyan. Mas titindi ang traffic kapag hindi tayo sumingit sa bike lane. So, yan ang isa sa problema na nakikita ko. Ayan no, ito example.